Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good evening and welcome sa aking munting channel. At dito nga ay uh, nagbabalik na itong si Diyosa dito kay Lynette at kay Doktora Annalyn Santos at kay Tiang Susan, at pumunta nga ng Eastridge Medical Hospital itong si Diyosa at hinahanap nga sa nurse station itong ngang si Doktora Annalyn Santos at sabi niya nga ay, nandito po ba si Doktora Annalyn Santos? Ako ang, ang second mother niya at inaanak ko siya sa binyag. At dito naman ay nakita nga agad nitong si Doktora Annalyn Santos itong ngang si Diyosa, kung kaya't agad niya itong nilapitan at niyakap niya nga at sabi niya nga ay miss na miss na kita, Ninang, at agad namang pinuntahan ni Doktora Annalyn Santos itong ang kanyang uh, Nanay Lynette at si Tiang Susan at sabi niya nga ay meron kayong special na bisita. At dito nga ay lumabas itong uh, si Diyosa at gulat na gulat naman ang dalawang itong si Tiang Susan at si Miss Lynette Santos nang makita nga itong si Diyosa at agad namang tinawagan ni Diyosa itong si Bogs upang tubusin na nga ang cellphone na sinanla nga sa kanya. At sabi nga dito ni Bogs ay meron na itong tubo, walang problema kahit magkano ang tubo ay meron na akong pangbayad ang pang, at, at pangtubos sa cellphone na yan. Kung kaya't dali-dali nilang pinuntahan at tutubusin na nga ang cellphone dahil meron na nga daw kausap itong uh, si Bogs na bibili sa cellphone nga nitong ni Doc R J, na kung saan naman nga ay nagtanong na nga itong si Doc R J na kung nasaan nga ang kanyang lumang cellphone at agad-agad namang inireport ito ni uh, Zoe sa kanyang maming demonyita na hinahanap na ng kanyang daddy ang old cellphone niya. At sabi nga dito ni uh, Moirang Demonyita ay uh, dapat tayo ang unang makakuha at hindi niya dapat makuha ang cellphone na yon. Hindi man niya makuha kung sakasakali ang cellphone na yon, malalaman at malalaman pa rin niya ang katotohanan na kayong dalawa nga ni Zoe ang mastermind sa mga nangyari sa kanya at kung bakit nyo Pilit na inilalayo si Annalyn sa kanya dahil nga marami siyang madidiskubre ng mga kalokohan na pinaggagawa ninyo kay Doc R J at kayo ang mismo ang nag-brainwash sa kanya para sirain si Miss Lynette Santos at si Doktora Annalyn Santos sa kanyang isipan. Kaya't malalaman at malalaman din ni Doc R J ang katotohanan na kung sino ang nagsasabi ng totoo, kung si Annalyn ba or ikaw, Zoe. At dyan nga ay malapit na rin malaman ni Doc R J na ikaw nga ay hindi niya tunay na anak. At sana nga paggising at paggumaling na si Doc R J, si Doc, uh, Carlos Benitez ay sabihin na ang katotohanan na si Zoe ang kanyang anak, hindi si Doc R J ang kanyang tatay. Ano kaya ang gagawin ni Doc R J sa inyo once na mabulgar ang katotohanan na hindi ka tunay na tanyag, Zoe, at baka tuluyan niya na nga ipaanal ang, uh, kasal dyan kay Moirang Demonita at pulutin na kayo sa kangkungan, or else bawiin na ni Doc R J ang Apex Medical Hospital para wala nang ipinagyayabang iyang si Moirang Demonita. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap, na kung saan ay patindi ng patindi ang bawat kaganapan at eksena sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for tonight, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!